Good day, ka-happy! Welcome back muli sa aking channel. Nakikita nyo ba ito? Ang gaganda ng ano kulay. Maliliit nga lang siya. Ayan o. Bago ang lahat, please guys, pa-subscribe naman po. Pahingi ng suporta. At huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba para lagi kayong updated sa mga upcoming videos natin. Ang ganda oh. Ang dami nila. <laughs> Hanggang dun. Ayan, nasa park na naman tayo. Pag summer talaga, ano no, panahon talaga ng pamumukadkad ng mga bulaklak. Kasi dito, hindi lang itong mga bulaklak na ito ano eh, namumukadkad. Pati itong neem tree na ito, ang dami ding ano, bulaklak, ang bango. Yung maliliit na ano na puti. Ayan oh, kita nyo ba mga yan? Neem tree ang mga yan eh, ayan oh. Ayan, ang dami niyang puti-puti. Mahuhulog yung mga bulaklak niya tapos magiging bunga. Maliliit na green tapos pag nahulog naman na yun, brown naman na siya. Tapos tutubo na naman, ang dami na naman. Pag winter yun eh, mga panahon ng ano ng September, mga ganun. Ang dami na namang tumutubo rito. Ayan. Pero ito, oh, ano ba tawag nyo sa halamang ito? Ang ganda eh, oh, ang dami. Para siyang maliliit na ano no na ano ba tawag dito? Sunflower or yung maliliit na chrysanthemum, mga ganun. Marami din ito sa Pilipinas, di ba? Ang dami oh. Tignan nyo. Oh. Ayan, ang daming bulaklak eh. Oh. Ang liliit. Ayan oh. Ang dami, di ba oh. Maganda rin ano ito, tulad nito, maganda ito sa mga bakanteng lupa na gusto mong tamnan ng mga damo. Pang ano, pang ornamental, pang landscape, mga ganun. Ang dami kasi. Tapos andun, kitang-kita mo yung pagkadilaw, ang tingkad. <coughs> Sorry. Ayun na, kita nyo yung mga yellow na yun, dilaw na mga yun. Ang dami. Ayun na. Dito oh. Tingnan nyo, pakita ko sa inyo. Ayan, ang ganda kasi. Pagka yung talagang na-appreciate mo, ang ganda niya. Ayan, ang dami oh. Ayan, hanggang dun.
Ayan, marami siya. Tapos kita nyo ba yun? Ewan ko kung kita nyo yung mga dilaw doon na maliliit. Ang dami rin. Please comment below kung alam nyo yung pangalan. Para malaman ko, matagal ko na kasi nakikita to. Every year ko nakikita to, pero di ko alam kung anong pangalan nito. Ayan, ang ganda eh. Oh. Oh, ayan. Diba? Ang ganda lang. So, okay guys, maraming maraming salamat. Pinilex ko lang itong halaman na ito kasi gusto ko malaman yung pangalan ng mga naggagandang bulaklak. Pati yung kulay niya kasi ano eh. Favorite ko ding ano, kulay itong yellow ng mga bulaklak. Ayan. Okay guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa araw na ito. Ingat tayo lagi. Have a good day ahead. And God bless.